Gigilid mo pa yan ng gusto. Oo nga eh. Pwede naman sa gilid lumiko eh. Mic test, mic test, mic test, test, mic test, test, mic. Pambihira. Nung nakaraan, <laughs> napakapangit ang audio ko. Anong nangyari? Nabasa, nababasa kasi yung ano, mic ko mga parts. Kaya nagka-problema na naman. Kaya medyo matagal akong di nakapag-upload na naman. <laughs> Nang araw ako na bakante. So yun mga parts, good day sa inyo. Welcome ulit sa maliit na channel ni Rai Kablag. <laughs> So yun, kung mapapansin nyo sa first video, yan, medyo matagal na yung video na yun. First, kung mapapansin nyo sa first video, hindi ko alam kung kailan nangyari yon. At mukha naman siyang nag-viral o parang na naman nabalita sa T V. Ito reaction video lang ha, wala akong papanigan about dun sa nangyari sa nakamotor at sa naka, naka Ford Ranger yata yun eh, Ford pickup, yan. So pinaulit-ulit ko yung video. Ang sa akin kasi pag mga ganun eh, tinitingnan ko kung sino unang nagkamali, kung bakit tumama, ganyan. Ulitin ko lang ulit mga parts, wala akong papanigan kung sino mali o sino tama sa kanila. Nakita ko kasi, uh, pinaka-reaction ko una ko nakita, may mali, may mali talaga kung bakit nagkaganon o may dahilan bakit tumama yung motor. Kasi nakita ko sa video, halos nasa likuran siya ng jeep eh. Tapos yung mapapansin niya na Medyo alanganin na kasi dyan sa Pasay, madalas dyan yung mga jeep, nag, minsan nagbababa halos sa gitna na eh. Diba? Nakita niyang medyo alanganin na, lumipat siya ng lane. Yan. Paglipat niya ng lane, nadali niya yung, o tinamaan niya yung Ford Ranger. Ayun, based sa aking pagkakaobserba, ano, tinamaan niya yung Ford Ranger. Kasi kung ang Ford Ranger ang nakadisgrasya o natumama, dapat sa unahan tatama yung motor eh. <laughs> O sa unang part ng ano ng sasakyan. Kumbaga bandang kanan sa unahan, sa, sa sabihin natin part ng headlight sa kanan o gulong ng sasakyan sa bandang kanan. Kasi sa kanan, ano, sa kanan ang galing yung ano, <laughs> motor. Wala lang. Kita ko lang naman eh kasi ayaw kong mag-judge tulad ng iba na ang may mali agad ito. Siyempre, titingnan natin kung sino yung unang may pagkakamali. Pero since na ang pinapanigan ngayon eh yung kung sino yung nagrabyado. Yan. Kasi nga, may kasamang estudyante. <laughs> Sabi natin anak niya yon, siguro anak niya yon. <laughs> Yan lang, medyo na-trauma siguro yung bata. Siyempre, ganun ba naman nangyari, no? Kasakay siya. Kawawa. Kawawa, oo, kawawa kung sakaling ano. Pero mayroong pasalamat pa rin na ano, na dapat pasalamatan na hindi nangyaring o naiwasan yung maaaring posibleng mas malala pang nangyari. Sa akin, ang magandang tingnan natin yung ano, kung sino yung unang nagkamali. <laughs> Bakit tinamaan. Pero sa part naman ng ano, ng Ford, uh, Ford Ranger na pickup, ang mali niyang ginawa, tumakbo siya eh. Dapat nag-usap sila. Yeah. Siguro kinabahan kasi yung plate number tatlong digit eh. Tapos wala nang ano eh, wala nang kasamang iba eh. Baka <laughs> ano, baka may problema rin sa papers, mga ganun. Kaya biglang tumakbo. <laughs> Hindi natin alam kung ba't nagkaganon, kung ba't ganun yung reaction ng Ford Ranger. Uh, biglang ano, patakbo siya. Pero mali, ang mali ng ginawa nung ano, <laughs> nagpanic siguro kaya tumakbo. <laughs> Yun lang nakita kong mali doon. Pero at the end, pasalamat na na walang masamang nangyari, no? Grabe talaga ano, pagdating sa mga motor. Tutusin mga pards, <clears throat> sa mga nagmamaneho ng motor, lalo sa lugar na to, sa bandang kanan, ano yun, maraming mga motor na pumapwesto dyan. Pero mas pinipili ko dito, mas kasama ko yung mga four wheels. Sa kadahilan ng, ito real talk ha, mas maraming mga kamote nagmumotor. Hmm, mas maraming kamote.
Sa mga four wheels, meron din naman. Aminado naman, kitang-kita naman, halata naman. <laughs> Mas pinipili ko dito pumesto kasi hindi ano, hindi hindi dikdikan. Pag sa bandang kanan kasi nagdidikdikan yung mga motor. Swerte mo makachamba ka ng makakatabi na maayos din sa daan. May time kasi minsan nakaayos-ayos yung magmotor, tapos biglang may makakasabay ka na parang galit na galit sa, o gigil na gigil sa pagmamabilis ba. <laughs> Yan. Baga, asar na asar. Parang ano, basta yung alam niyo naman eh, yung instead na kalmado lang ang ano, ang daloy ng traffic o kalmado lang ang takbuhan, biglang may mga rumaratrat na hindi naman kailangan. Isa yun sa mga ugat minsan ng ano eh, na isa sa pinanggagalingan o pinagmumula ng aksidente rin, mga ano, mga nagmumotor. Lalo na pag may mga daan ng mga pakurbada, maski dito sa city, dito, ang dami yan. Tayo sa mga kurbada, maraming mga motor na gigil na gigil dito magpatakbo. Sa iba naman, masyado nagre-relax. Minsan, hindi nila alam na nakakaistorbo na sila sa daan. <laughs> Whew. Hindi ko alam kaya ang balita dun eh, kung nahanap na ba. Naka, ano tawag dun? Diplomat na plaka. Na Ford Ranger na kulay puti. Naka-diplomat daw na plaka eh. Yung time na yun, wala naman na M M D A. Alam ko yung lugar na yun. Dati lagi may nakatambay na M M D A dun, no? Traffic, traffic enforcer sa lugar na yun. Sa may, ano, sa may Roxas ba yan? Dapat kasi pag nagmamotor talaga, kada lipat mo ng lane, side mirror. Side mirror agad yung ano, tinitingnan mo yun pag maglilipat ka ng lane. Sa minsan side mirror, mapapansin mo kung mabilis talaga yung takbo ng ano, nung sasakyan eh. Although medyo may kabilisan yung ano, takbo ng Ford na yon, yung time na yon. Yung, sa mga nakikita ko, baka nagmamadali din. That's life. Minsan, kahit anong manayo talaga natin na sadyang pangmalakasan na pag-iingat, wala pa rin eh. Baka real talk tayo, ganun pa rin eh. Tulad na nangyari nakaraan sa ano, ay sa Commonwealth ba yan mga parts, yung S U V na umararo. Ultimo mga nasa gilid na nagmumotor eh, niyari. Eh, isa yata yung namatay dun, kawawa ano. Tapos ang dahilan lang nung ano, may nakaalitan yata o yan. Tapos nagdilim daw paningin. Bawal man magmaneho yung mga nag ano, nag drive na nandidilim ang paningin. <laughs> Bawal yun, delikado yun.
Grabe, no? Tapos ang daming ano, damage to pop, damage to property. <laughs> Ang daming ano, uh, nawasak na sasakyan. <laughs> Lalo eh, pag isa ka motor. Ano kaya yan, ah? Mukhang makukulong na lang talaga yun, ah. Wala akong pinapanigan doon sa nangyari about doon sa insidente dyan sa may Pasay. Wala akong pinapanigan. Tinitingnan ko lang yung anggulo na kung saan nagsimula o yung punot dulo kung bakit tinamaan. Yan. At uh, okay naman, okay naman siguro yung ano. Wala naman, hindi naman nasaktan yung estudyante o yung driver. Ang masama lang talaga doon eh tumakbo, diba? Tumakbo yung ano, naka Ford Ranger. Instead, instead na pwede naman pag-usapan, ah, pasensya na, o ganyan, o. Hirap kasi minsan eh, no? Nagmamaneho ka na maayos na madali ka ng ganun. Pero kung may dashcam yung ano, yung naka ano, Ford, hindi matatamaan ng dashcam yun eh, yung, yung ano, yung sa harapan, hindi matatamaan yun ng dashcam yun. Kasi sa bandang likod na eh. Ibig sabihin, nakalusot na siya eh, lusot na siya eh. Tumama lang talaga yung motor eh. Umiiwas siya dun sa jeep eh, na tinamaan eh. Eh, yun, nasa akin lang, obserbasyon ko lang yun. <laughs> Uh, again, wala akong pinapanigan dyan kung sino mang tama at mali dyan. Tinitingnan ko lang yung angulo kung saan unang nagkamali. So, ayun lang siguro for today mga pards. Reaction lang naman yan mga pards. Sa nangyayari sa atin, lalo na sa ating mga rider. So, ayun lang siguro for today mga pards. Salamat!